Lampas daw ng twelve.
Yung lampas ng ten days, siguro mga alauna na.
Hindi raw kaya ng twelve.
Yan po. Binibigyan po ng ayuda yung ating mga mangingisda. Ayan.
Ang hindi ko na talaga amo,
Nilagay ko ng New York Times to ah. Pinamay ng si Kasi sa
Dinidistribute po ang ayuda. Supply.
Atras! Ha? Pangalan daw ng bangka. Pangalan daw ng bangka nyo?
Pangalan. Ryan.
Ryan, Ryan G.
Ryan J.
Yung isa.
Ayan.
Yung isa ang pangalan nun?
Ay, daddy mo yan? Ako?
Ha?
Ay, ganun na lang.
Pero, naman ay Ryan G. Di, magtabok ko dyan kaya lang hindi isang lugar yan.
Natin mga mangingisda.
Isang lugar yan sila.
Ito ang dapat na sinusuportahan ng gobyerno. Yan.
Bababa ko yung araw. Meron pa tayo sa araw?
May sumasalubong. Ryan J. Tinawagan sa akin.
Sana wag mahalik na yung araw.
Yung medyo mahalik.
Dito ako sige, oh, huwag kayo dito. At ano meron ako sa puso?
Hindi ko lang
Nahilo! Woo! Maulaw! Pade! Maturog! Lakay!
Hello, atin to. <laughs> Isigaw mo. <laughs> Atin to. <laughs> Kanino ang West Philippine Sea? Atin to. Kung papipiliin ka, anong bansa pipiliin mo? Pilipinas. <laughs> <laughs> Nasa Pilipinas ang nagpapamana ng mura, si Duterte. O, di ba? <laughs> At palayasin na si Duterte. <laughs> Wala tayo dito kung hindi dahil kay Duterte. Ah. Hmm. Hudas si Duterte. Oh, okay. <laughs> Yan.